Thank you, Lord, sa iyong pag-alala sa amin. Thank you, Lord, sa iyong pag-ibig, Lord. Maraming maraming po salamat, Lord, sa mensahe na iyong binaba sa buhay ng bawat isa. Nawa, Lord, ay natagpuan ka po namin sa bawat isa sa amin ang iyong pagmamahal, Lord, ang iyong pag-ibig, Lord. Kaya, Ama, you deserve, Lord, ang papurihan at pasalamatan. Kaya po sa aming pansamantalang paghiwa-hiwalay, Lord, nawa ang iyong mga salita ang maging patnubay namin, Lord, ang maging sandata namin, Lord, sa aming buong isang linggo na kakaharapin, Lord. Hanggang sa muli na um, kami ay makadako dito, Lord, at makapakinig muli ng iyong mga salita. Kaya Ama, maraming maraming pong salamat. Dalangin ko po ang iyong paggabay, pag-iingat at patnubay sa bawat isang uuwi. Kung paano niyo po kami iniwa, kung paano niyo po kami um, pinotektahan sa aming pagpunta, ay ganun din po ang aming pagtitiwala na ikaw ang mag-iingat, Lord, hanggang sa aming pag-uwi. Kaya minsan pa, Lord, sa iyo po namin tinataas ang lahat ng papuri, pasasalamat. Ito po ang aming dalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Amen. Minsan pa, awitan natin ang ating Panginoon. Ang puso ko ngayon'y umaawit, ako'y sa'yo.